Isang drug pusher ang nahulog sa kakaibang estilo ng pag-aresto ng Muntinlupa PNP. Ang mga kasama kasi sa operasyon nagpanggap na mga politikong nangangampanya para malapitan ang suspect. Umaaksyon si Benjie Dorango.
Kakaibang strategy ang ginamit ng mga pulis Muntinlupa para maaresto ang umano'y tulak ng droga na si Albert Cuenca. Idinaan nila sa kunwaring pangangampanya para makalapit sa bahay ng sospek sa Barangay Tunasan. Makikita pa ang isa sa mga parak na namimigay ng flyers ng isang kandidato.
Bigay kami ng mga leaflets, at the same time naglagay kami ng mga tarpaulin para hindi kami mahalatang pulis. So kasi iniiwasan natin talaga dyan yung ma-burnout yung trabaho.
Effective. Kaya nang makahanap sila ng tiyempo, unti-unti nang pinasok ng mga parak ang bahay ng sospek. Nasorpresa ang sospek na agad namang naaresto. Bukod sa bentahan, ginagamit din daw itong drug den. Sa ilalim ng mga damit, nakatago ang mga binalot na droga. Nakuha rin sa kanya ang isang paltik, kalibre 38 na baril, sumpak, mga bala at mahigit 10 gramo ng hinihinalang shabu. Isang notebook din na listahan ng mga koleksyon at parokyano ang nakuha sa kanya. Ang sospek, tikom ang bibig nang kausapin ng News 5.
Ang daming nakuha sa'yo.
Hindi na ako magsasalita muna dyan. Mahirap po magsalita.
Hindi inaalis ng mga otoridad ang posibilidad na kabilang sa mas malaking grupo si Cuenca.
The long arm of the law will catch them in the fullness of time. Ngayon hindi sila mahuli, sa habang sa ano mahuhuli rin sila.
Naharap sa patong-patong na kaso si Cuenca. Umaaksyon, Benjie Dorango, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.